Good day mga idol, ito na nga, punta na nga tayo dun sa ano, sa bayan. Ayan, pupunta nga tayo sa, una, punta muna tayo sa palengke. At ito na nga si Motmot mga idol, oh. 2 buwan ko na hindi nagagamit. <laughs> Dumi-dumi na niya at lilinisin na din natin si Motmot. At ito na nga, nasa highway na tayo mga idol. Nakarating na nga tayo sa palengke mga idol, ayan. Dahil nga mamamalengke muna tayo bago tayo pumunta dun sa Taiwan Bank mga idol, ayan. Dahil nga nasira yung ating passbook kaya kailangan natin papalit, ayan. Ipapapalit natin yung passbook natin at bibili muna ako dito sa palengke mga idol. Ayan na nga mga idol yung ano, yung palengke dito. Alam ko na yung mga iba, alam na nila to kasi nga lagi nasa vlog ko tong palengke na to mga idol. At bibili nga ako ng baboy. Ayan, tingnan.
Mama, naga
我没有用那个肉饼呀，
uso.
我在肉饼都你的呀，还是恁查囝的？
Naga yang pai.
啊，
Yang pai uso.
200太多了啦。哎呀。
At ayun na nga mga idol, nakabili na nga tayo ng baboy dahil nga lulutuin ko sa ano yun mga idol, ayan. At pumunta nga ako dito sa 20-20 mga idol, yan lahat daw ng klase 20. At bumili nga ako ng lighter mga idol, ayan. Dahil nga gagamitin ko dun sa mga ano, ayan, meron pala silang ganito mga idol, 20 rin din yun mga idol. At pupunta na nga tayo dito sa may gulayan, ayan. Bibili tayo ng prutas mga idol, banda doon meron prutas. Ayan si Manong, ang bagal-bagal maglakad. <laughs> At ito na nga mga idol, bibili na ako ng tangmien na yung mga idol, bibili ako ng noodles. Yung ramen nila dito sa Taiwan mga idol, ayan. Ito na nga, bibili tayo dito sa Good Morning. At may nakita nga palang aso. Aso pala yan mga idol. Kala ko na yung nasa bag niya. Ayun, umalis na nga siya. At hindi na nga ako nakontento mga idol dahil nga wala pa yung time. Alas 9 pa yung nabubukas yung Taiwan Bank. Ayan, pumunta muna ako sa Mr. Orange. Nag-order ako ng carbonara. Ayan mga idol, nag-order ako ng carbonara at saka fries. At saka yung milk tea, ayan mga idol.
At ito na nga mga idol, natapos na nga ako dun sa Taiwan Bank. Ayan. At lilinisin na natin si Motmot dahil nga 2 buwan ko siya hindi nasasakyan mga idol. Ayan, hindi ko nagagamit 2 buwan. Napakadumi na niya. At ako'y ito nga, lilinisin na natin siya. Kaya nga binibenta ko na to mga idol. Binibenta ko na siya dahil hindi ko na siya gaano nagagamit. Dahil nga halos nasa dorm lang din ako mga idol. Paminsan-minsan na lang din ako gumagala. Ayun. Kaya hindi ko siya nagagamit mga idol. Siya yung ginagamit ko kapag ano, medyo malayo yung pupuntahan na yan. Dahil nga malakas, ayan. Kasing lakas ng gumagamit. <laughs> Ayan na nga mga idol, yung pag magkakarwas ka pala dito mga idol, sarili mo mga idol, ayan. Ikaw lang yung mag-aano. Ikaw lang yung gagamit mga idol, ayan no. Ikaw lang yung maglilinis. Maghuhulog ka ng 10 NT dun sa may ano, 10 NT dun sa may hulugan ng ano mga idol. Kaya yung mga idol, kaya dito mga idol, yan. Ikaw mag-isa mo maglinis. Yun na nga mga idol, naubusan na nga tayo ng ano, naghulog mga ulit ako ng ano, ng 10 NT. Dahil yung nagastos ko lang dyan mga idol, 30 NT lang mga idol, ayan. Ayan na nga mga idol, no? Di ba? Napakasipag ko mga idol. <laughs> Patapos na nga yun mga idol, yan. Natapos na nga siya at gagawin na natin ay punas-punasan na natin mga idol. Tingnan na natin. At ito na nga mga idol, natapos na nga tayong nagano yan. Punasan na natin. Nakabag pa. <laughs> Nakabag pala ako. <laughs> Ayan, punasan natin mga idol. Ayan ako. Yung bag hindi ko mabitaw-bitawan. Ayan mga idol, binis-bilisan ko na nga yung pagpunas mga idol dahil nga nagmamadali ako kasi nga uwi na ako para matulog. Dahil nga kakalabas ko lang ng galing sa trabaho mga idol, panggabi tayo. Ayan, bilis-bilisan ko nga linisin si Motmot. Dahil uuwi na ako. Matapos niya, uuwi na ako kapag nalinis na natin si Motmot mga idol. Ayan na nga, punas-punasan natin mga idol. Kaya naka-jacket ako mga idol, malamig. Malamig ngayon dito. Ayan na nga, hindi ko nga alam kung saan ko ilagay yung cellphone dun sa sulok. Buti na lang nailagay ko dun sa sulok para nga may meron tayo mga content ngayong araw na to mga idol. Ayan, kung gusto niyo ng another games mga idol, ayan, manood lamang kayo sa mga video ko. Ayan, para alam na natin kung ano yung ipapagames ko mga idol. Ayan, by next month magpapagames tayo ulit.
Para sa mga supportive natin mga kaibigan mga idol, ayan. Magpapagames tayo ulit mga idol. Ayan si Motmot mga idol, mga 2 taon na siya sa akin. Pero si Nemo mga idol, yung isang motor, ano na yun, 5 years na sa akin yung mga idol. Ito bago pa lang si Motmot sa akin. Ayan. At ito na nga mga idol, hugasan na natin siya dahil nga natapos na din ako magpunas. Ayan, pinunasan ko lahat ng gulong tsaka mga ano niya, yung leather tsaka body. Ayan, para nga napakalinis naman mga idol. At ayan, dyan ka maghulog mga idol kapag gusto mo maghulog dyan, diba? At ito na nga, inisprayan ko na nga siya ng hangin, no? Pero naubusan tayo ng hangin, hindi siya nagkasya. <laughs> Kaya ginawa ko, pinunasan ko na lang siya mga idol. Ayan, pinunasan ko na lang siya. Nung naubusan tayo dyan, hindi agad-agad ano eh, hindi ko naisip. At ayan na nga mga idol, natapos ko na siyang punas-punasan mga idol. At tayo uuwi na. At ito na nga mga idol, nakauwi na nga tayo. Naglalakad na tayo dito sa may hagdanan. Dahil nga kailangan pa natin matulog. Hanggang sa muli mga idol. Paalam mga idol.